Ya yeah, kami ngali guys, ano guys, katakas sa lugar ko na ko. Kami daraga pa. <coughs> ya yeah, kami nagbalik kay may indalaw kami di yan na nakatay. Na amo ja kauna ang amon nga ginistaran dai oh, sa yon. Hmm, saka pagi. Ah, paray kay naga green green pa lang. Ano <coughs> na. Ang lujar, lukis, na, uling, ano gani nga ka oy dai? Balite, aw oh, balite. Ako <laughs> ipot-ipot. Ano raganing ka oy man? Ipot-ipot gani. Ipot-ipot man. <safely> yeah, yeah. Girek oh, ko sa prosalimu jan de break. na pang-uring namo kaw na. Ya mi panglasto de. Onao kad lag ko sang kaw na. Eh. Kang una wala pa ja. Ayan, okay, yeah. kitak-tak lang. Yeah. Oh, okay. Panahon hmm. No, 'di mangaparay, guys. Ayan oh. Nan. na, no.